Isang ina sa New York, binaril ang isang gunman na pinatay ang kanyang anak. May mga magulang na mahilig magsabing kaya nilang harangin ang bala na tatama sa kanilang mga anak. Pero talagang nakahanda ang isang ina sa Queens, New York matapos mabaril ang kanyang anak sa harapan niya dahil lang sa isang away sa isang parking space. Si Darrell Lynch at ang kanyang ina ay naglalakad papunta sa kanyang SUV Martes ng gabi. Nilapitan sila ng isang gunman na nag-open fire at nabaril si Lynch sa hita. Pinutol ng bala ang kanyang femoral artery at nawalan siya ng maraming dugo. Dito napansin ng kanyang ina na si Carolyn Dixon na nabitawan ng kanyang anak ang kanyang baril. Kinuha niya ito at pinagbabaril ang gunman na nagpahabol pa. Nasugod man ang 24-year-old na si Lynch sa ospital ay hindi pa rin siya naligtas at siya ay namatay. Ang gunman ay hindi pa nahuhuli o naaaresto.